Good morning! Another day, another mini vlog.
Hap.
Hapon nga mga mare, bago bumalik yung asawa ko sa kanyang trabaho ay nanakip nga muna kami ng manok.
O.
I-order kasi sa amin mga mare na apat na inahing manok. Ah, ayan, at nagpatulong na nga muna ako sa asawa ko dahil hindi ko naman talaga kaya to. Nung makuha na nga yung kabuuang kilo mga mare ay hinihatid ko na nga ng palengke.
Two.
Una nga lang yung naghatid mga mare dahil nga papasok pa yung asawa ko.
Ke.
At ayan, after ko nga makuha yung bayad mga mare ay dumiretso naman ako dito sa may nagbebenta ng mga chemicals.
Ko. S.
Napabili kasi ito mga mare ng nag-aalaga ng palayan namin sa farm.
Fast.
Forward nga mga mare ay nagluto naman ako nitong hotdogs para sa aming agahan. Wala nga akong ibang maisip mga mare na uulamin namin ngayong umaga. Saktong may hotdog nga dito sa aming freezer kaya sabi ko ito na lang yung lulutuin ko. Bumalik na nga ng trabaho yung asawa ko kaya naman tatlo na lang kami yung naiwan dito. Pinakain ko na nga agad yung dalawang junakis ko mga mare at ako mamaya na nga lang. Pa nga kasi akong ganang kumain kaya naman sila na lang yung pinauna ko.
Ku.
Nayusan ko na nga itong anak kong si Ate Love at pinusudan ko nga yung buhok niya.
A.
Samantalang itong panganay ko namang lalaki mga mare ay konting pabango lang nga daw ay sapat na. Di nga pala sila nakasuot ng uniform every Wednesday.
A. Day.
Wala ngang ulan ngayon mga mare kaya naman ihahatid ko na nga sila gamit itong motor. Kabalik ko nga pala ng bahay mga mare ay nagbabad naman ako nitong dog food para sa aking dalawang puppies.
S.
Nababad ko nga pala yan saglit sa mainit na tubig. Habang inaantay ko na lumambot yung dog food mga mare ay nagwalis-walis na nga din ako dito sa aming garahe.
Big. A.
Araw-araw nga akong nagwawalis dito sa aming garahe mga mare dahil sobrang napakaalikabok. Nakot ko na nga agad mga mare yung mga nawalis ko.
A.
Kailangan nga din itong palaging malinis mga mare dahil baka may makain yung dalawang puppies ko. After nga kasi nilang kumain yun mga mare ay pinapakawalan ko sila dito.
Ko.
Para naman makapagtakbo-takbo din mga mare at para naman makapag-exercise na din. Yan ko na nga din itong pinalambot kong mga dog food mga mare at binigay ko na nga sa dalawang puppies. Bilisan nga yan silang dalawa kung kumain mga mare at kung sino yung nauunang nakaubos ay siya yung mang-aagaw. Yan talaga yung na-observe ko sa kanila mga mare habang sila ay kumakain. Ito na nga sila mga mare dahil tapos na nga silang kumain kaya ayan pinakawalan ko na. Hirap naman kasi kapag lagi silang nakawala mga mare dahil hindi pa nga din tapos yung kanilang mga vaccines. Kung nga silang mapakain mga mare ay pumasok na din ako ng bahay.
S. I.
Bili nga pala ako kahapon itong maliliit na talong mga mare kaya naman ilalaga ko nga ito. Miss ko din kasi magulam ng ganito mga mare yung sinasawsaw nga sa bagoong or alamang. Tapos lalagyan mo pa ng sili mga mare ay nako napakasarap na talaga ng kain ko. Nek ko na nga din itong mga talong mga mare kung malambot na.
Na.
Malambot naman na siya mga mare kaya naman hinango ko na. Sure mga mare, mapapadapi na naman yung kain ko nito. Nasa school na nga yung dalawang junakis ko mga mare kaya naman ako na lang yung kakain nito.
Two.
Gumawa na nga din pala ako ng sausawan ko dyan mga mare. Isang alamang lang pala mga mare tapos nag-squeeze lang ako ng kalamansi. Pana din kayo ng baho dyan mga mare at sabayan nyo na nga akong kumain. Sanay na nga lang din ako mga mare na wala akong kasabay kumain.
In.
Anyways mga mare, after ko nga makakain dyan at mabusog ay naglinis naman ako ng loob ng bahay namin.
In.
Tapos ko nga magwalis dyan mga mare ay nagmap na din ako ng sahig. Tapos ko nga magmap dito sa aming sala mga mare ay niligpit ko naman itong mga kalat-kalat ng mga junakis ko. Kapag concentrate nga din pala ako maglinis ng bahay mga mare kapag ako na nga lang yung mag-isa yung naiiwan dito. Bas nga pala ako ng bahay dahil nga may tumatawag. Si Manong Rider nga pala ito mga mare at nagtataka na naman ako dahil wala naman akong order. Isip ko nga si asawa mga mare kaya naman tinawagan ko na agad. Tayo na nga mga mare, confirmed nga na kay Jusawa nga itong mga parcel na to. Diyos ko po.